Nakakagulantang po etong article, etong balita na ito. Tungkol po ito sa People's Initiative, yung pagpapakalat nga ng pirma na may kapalit na ayuda ko, no? Pero alam natin yun ay bribe. Yun ay suhol. Mantakin nyo ah, Comelec, ito ang sinabi nila. Reported na 400 cities daw and municipalities ang narating na ng People's Initiative na ito. So ibig sabihin talagang marami nang nailabas na kwarta dito. Gumulong na talaga yung pera. Mababawi pa ba yon sa mga naambunan na kung sino man na kongresista? No, mukhang mahirap na yan. Ako'y natutuwa kahit papano dahil dito sa aming maliit na bayan ng Banton, sa probinsya ng Romblon, wala pa tayong nauulinigan, naririnig man lang na ganitong klaseng campaign. 'Di ba? Dahil ako'y naniniwala na nag-iisip ng tama ang karamihan dito sa mga kababayan ko at hindi pa padadala sa mga ganito. Yung tipong pipirma ka lang, kapalit ay 100, kapalit ay kunting ayuda, nako, hindi yan uobra dito. Tignan natin itong balitang to. Ito po ang pahayag ni Comelec Chairman George Garcia. Actually po, hindi lang po sa Mandaue. Ngayong araw na ito, 400 na syudad, mantakin nyo, ang dami no? 400 cities and municipalities at munisipyo sa buong bansa ang nakatanggap na ng signature forms at signature pages. Totoo, at ang ibig sabihin na ito, dahil gumana na, nailabas na rin sigurado yung pera na itinatanggi ng ilan na hindi naman daw or yun daw ay bribe, itinatanggi nila. Mantakin niyo yung pondo ng taong bayan, ano ho, para sa iilang, sa intensyon ng iilan, para sa ambisyon ng iilan ay ginagamit. Gaano kalaking gastos eto? Dahil kung 400 cities and municipalities na ang naambunan or napadalhan nga na ng forms na ito for signature campaign, abay, ang daming forms niyan. Ang ibig sabihin, gagastos talaga yan, di ba? At sigurado tayo na hindi makakakilos ang sino man pag wala pang ganire. So talagang gumugulong na ang pera dito sa usaping ito. Nakakadismaya, totoo. Di ba? Aniya, kasalukuyang sinusubukan ng Comelec na i-classify ang mga isinumiting form ayon sa distrito. Dahil premature pa at this point, kung yan ay kabilang sa isang distrito o ilang distrito, sabi pa ni Garcia. Iyan po ay inaalam pa po namin hanggang sa ngayon. So yun, confirm na yung 400. So sana madaliin nyo at alamin nyo kung saan nanggaling yan. And most of all, sana alamin kung sino yung nagpasimuno ng campaign na yan at saan nga kinuha yung ginastos. Abay, napakalaking pera talaga ang gagastusin sa ganitong klaseng campaign. Dahil maraming galamay na kikilos, natural lamang na babayaran yung mga yan. Diba? Good luck!